Guys, alam nyo ba na isa ito sa pinakamahalagang feature ng ating cellphone? So, i-check nyo if meron kayo nito sa inyong mga cellphone. Dahil kung halimbawa man may kumuha ng cellphone nyo at itinakbo ito at wag naman sana, kung halimbawa na nasa pampublikong lugar kayo at biglang kinuha yung cellphone nyo, ay hindi nila agad mapapakialaman like GCash, Facebook o Messenger account nyo. So, hindi nila agad mapapakialaman kung ano yung mga iniingatan nyo dyan sa inyong cellphone. So, kung ano ito, panoorin nyo lamang ito. Buksan nyo lamang ang settings ng inyong mga cellphone. Then, scroll up nyo. Pindutin nyo dito ang password and security. Pindutin ang system security. And then, dito sa baba, pindutin natin itong theft protection. Then dito sa theft detection lock, turn on nyo yan. At dito naman sa offline device lock, kailangan naka-turn on yan. So, ang mangyayari ngayon kapag naka-turn on ang dalawa na yan, hindi basta-basta mapapakialaman ng kumuha ng cellphone nyo ang mga iniingatan nyo dyan sa inyong cellphone.